Gintawag sang director sang Jaro Archdiocesan Social Action Center ukon JSAC nga butigon si resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Nabuduan ni Monsignor Meliton Oso ang isyu kay Co kag sa flood control anomalies kadungan sang homily sini kaina sang aga sa Jaro Metropolitan Cathedral, natuhoy sa duha ka sugo sang Dios nga indi magpangawat kag indi magbinutig. Ginmensyonar ni Oso ang video statement ni Co, partikular sang nag-alegar ang anay kongresista nga wala sia nakapanginpulos sa 100 billion pesos nga kontrobersyal nga insertions sa 2025 national budget. Kag sa ginpangbulgar ni Co nga amo anay ang chairman sang House Appropriations Committee, nagkadto tanan kanday President Ferdinand Marcos Jr. kag former House Speaker Martin Romualdez ang kwarta. Pahayag naman ni Monsignor Oso, sa tunga sang nagakalatabo nga trillion peso corruption, kinamatarong sa mga Pilipino nga mahibaluan ang bug-os nga kamatuoran.
Mapati kita nga si Zaldy Co wala gid kuno sang nakuha. Pati kamo? Ginhatag niya lang kuno sa presidente, ni singko nga libat, wala siya sang nakuha. Wow! Tell that to the Marines. Langas-langas namon, isugid sa amo, agod sila magdamo. Liar, liar. Sa trillion peso corruption, we, the sovereign people, have the right to know the whole truth. Gani kon may ginaproteksyonan ukon may wala ginasugid ang ginaimbestigar, butigon siya.
Nagapelar man si Oso kay Co nga magpauli na kag pirmahan ang iya ginpanghambal sa social media. Ang konteksto sang homily ni Oso amo ang selebrasyon sang Kristiyano nga katilingban sang Feast of Christ the King subong nga adlaw. Isa sa mga ginaplastar ni Oso nga mga kinaiya ni Jesu-Cristo amo ang pagpatawad sa mga tawo nga sinsero nga nagahinulsol sa ila mga sala.
I appeal to Zaldy Co, come home. Pirmahi ang imo ginpanghambal. We want the nation to heal. We want to forgive. Pero kung hindi ka sinsero, excuse me. We want to heal ourselves. We want to forgive. Basta sinsero ang paghinulsol, Christ the King will heal and forgive.